Hello mga kagala, andito na naman tayo mag-farm dahil walang pasok ngayon. So ayan na nga at kami ay hinatid na sa aming patutunguhan. Ayan, napansin ko sa aking mga kasama, una pa lang pagod na <laughs> pagod na mga kagala. Paano naman kasi ang aga-aga, ang init-init na mga kagala. Ayan, ang init na initan na yung mga noon.
Basta seryoso ang mga kasama ko ngayon mga kagala.
Dahil heto na naman kami, mapapasabak na naman kami.
So
ayan na nga, tirik na tirik ang araw. So, ayan, uuwi na ba tayo mga inday? Ngayon, ang ginagawa namin mga kagala ay kukunin namin yung bawang na nasa ilalim ng lupa. Paano naman kasi mas malaki pa yung lupa kaysa bawang mga kagala, ang lalaki. So ayan yung sako dyan namin ilagay yung mga bawang. So ayan na nga, namimili na kami ng bawang ilagay sa basket. Tsaka yung basket na yan mga kagala ay may lalaking naghahakot niya. Pero sa sobrang bait namin, kami na lang po ang naglalagay dyan sa sako mga kagala.
Swerte namin ngayon mga kagala dahil super bait ng may-ari. Kaya naman sinisipagan.
Kaya ito ang galawang malupit. <laughs>
Ayan, kami na nga ang naglalagay sa sako kasi ang lalaki namin ang tagal-tagal na bumalik.
Sinama kasi siya ng amo namin mga kagala. Ayun, dun. Nagda-drive ng truck.
Ayan, banat mga inday, kahit super tirik na tirik na ang araw. Ayan, basta alang-alang sa pamilya, kayang-kaya.
Hanggang sa muli mga kagala. Thank you for watching. Salamat sa panonood.